Senador Robinhood Padilla hiniling sa kalihim ng Senado na isapubliko ang kanyang kabuang yaman o Statement of Asset Liabilities and Net Worth. Ang mga senador naman magdaraos ng caucus para hingin ang permiso sa pagsasapubliko ng kanilang mga S A L N. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo J C Galvez.
Hiniling ni Senador Robinhood Padilla kay Senate Secretary Renato Bantug na isapubliko ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Sa isang liham na ipinadala niya kay Bantug, sinabi ni Padilla na buong puso niyang pinahihintulutan ang anumang aksyon ng proseso kaugnay ng ganap na pagsasapubliko ng kanyang S A L N, alinsunod sa umiiral na mga batas tulad ng Republic Act Number one zero one seven three o Data Privacy Act at Republic Act Number six seven one three o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Dagdag ng senador, nakikiisa siya sa diwa ng ganap na pagpapahayag at katapatan batay sa prinsipyo na public office is a public trust na nakasaad sa konstitusyon. Anya, nauunawaan niya ang kahalagahan ng pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno at handa siyang isailalim sa pagsisiyasat ng sambayanan. Ang hakbang ni Padilla ay kasunod ng kamakailang anunsyo ng Ombudsman hinggil sa pagbubukas muli sa publiko ng S A L N ng mga opisyal ng pamahalaan, isang polisiya na layuning palakasin ang transparency at accountability sa gobyerno. Una na rin nagpahayag ang ilang senador ng kahandaan na ma-review ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Kabilang rito, sina Senators Risa Hontiveros, Bam Aquino, J R. Ejercito, Sherwin Gatchalian at Kiko Pangilinan. Ayon kay Gatchalian, kung wala naman daw tinatago, walang magiging problema na ilabas ang Statement of Wealth. Dagdag niya, wala pa raw siyang tinanggihan na individual na humingi ng kopya ng kanyang kabuuang yaman. Wala rin daw siya nakikitang security concern sa pagsasapubliko ng ari-arian ng mga opisyal ng gobyerno.
Wala naman, ako, uh, if you stay true to your S A L N and you declare everything, uh, and yung income mo, importante kasi yung source ng income mo is justifiable dun sa asset mo. Wala naman, nakita ko wala naman problema.
Magdaraos naman ng caucus ang mga senador para hingin ang permiso sa pagsasapubliko ng kanilang mga Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Sinabi ni Senate President Tito Sotto the third na matagal nang ginagawa ng mga senador ang pagbubunyag ng kanilang S A L N. Noong eighteenth Congress, na siya din ang Senate President, inilalabas din nila ang mga ito, ngunit kinakailangan pa rin ang pahintulot o pagpayag ng bawat senador bago ito maisapubliko.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.